Hindi na magpapabuntis sa sementeryo ngayon 2025. Pinuntahan na naman natin yung dito rin nagpaputok yung magjowa bago daw ang bagong taon. So ano ba talagang ginawa?
Wala naman daw masamang tumambay sa sementeryo, pero kung tambay lang talaga, pero bakit kayo nag-iwan ng ebidensya?
Sinot dito, akala malalaglag sa ibaba. Ayun o, yung parang mga kubo. Ay, itong kubo na to, ang saksi sa kanilang ano, pagbabagong taon. Baka tumalon yung girl para tumangkad. Parang tao na nakatayo.
Kapag liblib ang sementeryo, madalas may mga milagro na imbes sa ilog ang punta para magsaya ay dito pa talaga ginawa ang kakaibang mahika.
Kamusta ang bagong taon nyo mga master? Saan ba kayo nagpaputok? Sa loob o sa labas? Matagal namin nagpupunta rito?
Wow.
Ah, hindi lang dyan. Meron pa doon. Ayan, yan. Talagang may nag-aano dyan. Pamunas. Dalawa sila lang? Tumambay lang ba talaga o nagpaputok ngayong bagong taon? Tapos itong magjowa, sabi, ginagawang tambayan itong sementeryong ito. Piniem lang sa akin kasi bago daw magpasko, nagpunta rito yung subscriber natin at dumalaw siya sa kanyang ate. Eh, may mga nakausap din siyang sepulturero. Ang sabi, meron daw ditong mga kubo-kubo tsaka yung mga musileo na tinatambayan daw ng mga magjowa. So, tambay lang ba talaga ang ginagawa? First time ko mag-opening ng nandito tayo sa loob ng ating sasakyan na nabili. Nagpapasalamat ako at happy happy New Year. Expected na ngayong New Year, yung iba bago ginawa raw ang bagong taon, nagpaputok daw sa loob. Yung iba naman sa labas. Ngayon, kagaya nito, itong sementeryo mga master ay ginagawang pwesto, magjowa daw nitong bagong taon. Parang ang nangyari, dito yata sila nag-celebrate ng New Year, dito sila nagpaputok. <laughs> Kasi bawal, ito sasabihin ko sa inyo ha, one of the cemetery ito sa Davao City. Bawal kasi magpaputok talaga dito sa Davao City. Yan yung city ordinance. At pag ikaw ay nahuli, kung di ako nagkakamali, pinakamababa is 3,500 or 2,500 pataas hanggang 5,000. So hindi ko sure ha kung yan talaga yung ano. So baba na tayo, hanapin natin kung saan nila ginawa. Kasi yung magjowa daw na yun, ang nangyari, kinalat yung video nila. Kinalat yung video. Inano sa akin eh, piniem lang sa akin sa TikTok. So kung may mga suggestion pa kayo mga master, syempre January 1 ngayon, ito yung unang vlog natin ng bagong taon at ito na yung sementeryo. Tara, baba na tayo. Pero bago yan, sandali lang. <laughs> Sa lahat po ng mga OFW Solid Masters natin, nakikita nyo yung pinalipad kong drone, hindi ganun kalaking sementeryo pero meron siyang katabing ilog. Yung ilog na yan, diyan kami madalas naliligo. Gumagala dyan before. Shout out sa aking friend na si Mark File. Oh, yan. Oh. Mahilig sa pinya yun eh. Diba? Bongga. Pinya. Pinya yung kanilang ano, Ferris wheel. Nakasakay ka na ba ng Ferris wheel na ganyan ang itsura? Ano kaya lasa niyan? Maasim kaya? Charot. Ano, unang sabak pa lang ng 2025, eh meron na tayo agad issue. Kubo. Ay, maraming style kubo dito hanggang dun. So yun, nalaman ko lang din, pinatayo ang sementeryong ito since 70s to 80s daw.
Itaya nyo na sa loto yung mga number na makikita natin sa... Ay, RIP is the best. Sana all. Di ba unang pasok natin ng ano, 2025. Sanay naman ako mag-isa guys, pero abangan nyo kumuha ko ng tao, taga Bacolod. Makakasama natin siya. Pero hindi ko siya ipapakita masyado sa inyo kasi cameraman ko yun. Pamangkin siya ng aking subscriber na matagal na. Mapagkakatiwalaan. Nag-send naman siya sa akin ng mga NBI. <laughs> Kompleto naman ng kanyang requirements. Pero yun nga guys, sa ngayon kailangan ko talaga ng tao. Nyo to ah. Bongga. Silver yung kanyang puntod oh. Tatlo. Diba? Saan dito? Ang laki-laki nito. Palipad ako ng drone. It's not safe for me na mag-isa lalo pag gabi guys. Kasi syempre dito sa Mindanao, maraming mga rebelde. <laughs> Alam mo naman guys. O, direktahan ko na sinasabi sa inyo. Meron ako iba-vlog dito, abangan nyo. May pupuntahan ako ditong mga part ng delikado. Eh, tingnan nyo oh. Hmm? Parang may biglang aano. Biglang sisilip mga master. O yun, oh, may bagong dumalaw ko. Tignan nyo naman ito itsura ng sementeryo. Mapapansin nyo dyan na creepy. May parang balete dyan. Tapos, lalo na siguro kung gabi. Kasi nasa gubat siya. Natin dyan drone. Ay, meron yung malapit na ilog. Hanapin ko lang sa drone yung ilog para makita ninyo. Tsaka, yun yung pinapaliguan talaga namin. Panahon pa raw ng hapon itong sementeryo ito, napakatagal na mga master. Davao City to, located ito sa city, pero tignan yung itsura niya, nasa gubat. Kagubatan ng kanyang pinaka-style. Yan, nakabag pa ako para akong pupunta sa beach mga master. Naka-outfit pa talaga ang lolo. So, kamusta ang inyong mga bagong taon mga master? Na-miss nyo ba mga vlog natin ng sementeryo? Huwag kayo mag-alala, puro araw naman yung mga vlog natin ngayon. Kaya sana tinatapos nyo po yung video para bilang suporta. Ang daming parang kubo dito eh. Saan ko hahanapin dito? Malapit lang daw sa ano eh, sa pinaka-entrance eh. Baka na doon sa kabila. Pero gusto ko muna mag-ikot guys. Ay, ang creepy. Tignan nyo to oh. Diba? Tama naman sinasabi ko. Prangka lang talaga ako guys. Kaya pasensya na kung medyo nabibigatan kayo minsan sa bunganga ko. Ganito ako magsalita. Pero mas maganda naman eka. O sabi sa Bulacan, mas maganda yung sasalita ng harap-harapan kaysa sa talikuran. Kakaiba ito oh. Nasa ibang dimension. Tignan nyo oh. Grabe. Ganda. Sabay, sabay siya nagre-record. Meron dito. Kanina 77. Ngayon naman 825 yung number. Ayan. Kita nyo. Itayaan nyo na guys. Tas balatuhan nyo na lang ako. Grabe. Sabi po. Ay. Oh, nagulat naman ako dito. Tignan nyo. Parang tao na nakatayo. Ayan oh. Diyos mio. Tignan nyo.
Ayan oh. Akala ko nakatayong tao. Hindi ko alam kung saan ko naririnig yun. Parang boses ng babae. Tingnan nyo naman oh. Tabi-tabi po. Ay, parang may court. Tignan nyo to oh. Meron siyang muka. Oh. Itong kahoy oh. Para siyang may muka. Tara, tayo. Dalawang balete itong malaki nandito. Umiinit yung pakiramdam ko. Tara mga master. Parang may naririnig akong umiiyak. Oh, ayan. Oh, ayan oh. Parang may echo. Dinig na dinig eh. Tara, bagong taon na bagong taon. Sa sementeryo tayo. Ito na, puntahan na natin. Baka nandito sa part na ito. Hindi na magde-date sa sementeryo ngayon 2025. At hindi na tatambay ngayon 2025. Kasi balita ko tumambay dito yung magjowa. Nakita na natin kung saan nila pinuntahan yung kubo. Kung saan daw tumambay daw. Tambay lang bang ginagawa? O magmarites tayo? Alam ko maraming manonood niyan. <laughs> Buang. Napakaganda ng ating bagong camera na ginagamit ngayon. Bukod pa dito, gamit natin yung iPhone 16 Pro Max. Abangan nyo yung ating unboxing nito, mga master. Katas ito ng ating pinaghihirapan, ng pinagsusumikapan. Hindi yung pagmamarites, inuuna muna kumita ng pera kaysa nasa bahay lang, nakikitambay, kung ano-anong topic ang ginagawa, pumupunta sa mga barkada, pero walang trabaho, walang pera, walang iPhone 16 Pro Max. Charot. Hindi guys, di ba? Okay lang naman din magchismis kung yun talagang trabaho mo, pero unahin mo muna yung buhay mo bago buhay ng iba. Kasi maganda yun, di ba? Ay, may bata dito. Ay. Baka may nambabato, ha? Ako po, tamaan tayo dito. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Eh. Pwedeng tao, pwedeng multo, or ewan. Yung may bata, oh. Parang feeling ko namatay ito sa sakit kung hindi ako nagkakamali. Ayun, oh. Creepy siya. Ayun, oh, yung parang mga kubo. Ay, shucks, may nakita akong orbs dumaan. Nire-replay ko, guys. Dumaan sa lens. Ayun, oh, yung parang mga kubo. Ay, shucks, may nakita akong orbs dumaan.
Oh, hindi man pwedeng dyan. Ang daming mga ano, ito walang ulo. Matagal na may nagpupunta rito. Tapos, anong, hindi lang dyan.
Tapos babaw.
Meron pa doon. Nagtambay-tambay sila doon.
Dagan dagan dagwan
Daghan ng spot, das spot. Ah. Ayan, yan. Talagang may nag-aano dyan? Nagtatambay? Ano, magjowa? Ana?
Tungdas mo nakita kay.
Ah, may nakita kayo? Anong ginagawa?
Ambot. Basta nakita mo sila dre.
Anong oras?
Dugay na mo to, kay karon ra ko mo
Dalawa. Dalawa sila lang? Tumambay lang ba talaga o nagpaputok ngayong bagong taon? Pero talagang meron talaga nagpupunta rito. Ay, may second floor siya, guys. Ito nga mga master. Kasi ano, sabi niya, malapit daw yun sa may parang kulay. Ay, tao. Wait lang. Green up wall. Ito oh. Check nga natin, guys. Lagay muna natin yung ating bag dyan. Kung kita mo nga. Akala ko may katol eh. Kitang-kita daw pagpasok, sabi ng subscriber. Ito, delikado na. Yeah. Alam niyo naman ako. Yeah. Eh. Ingat tayo, guys. Paano sila naglalabing o tumatambay dito? Ay, oo. Maganda pa. Teka, buksan natin yung flash. Part nito. Kubo din ito. Ay, baka ito yung ginamit din ng pamunas. Charot. May mga pamunas pa sila. Gawa, ana.
Tungdas mo nakita kay.
Ah, may nakita kayo? Anong ginagawa?
Ambot. Basta nakita mo sila dre.
Anong oras?
Dugay na mo to, kay karon ra ko mo
Dalawa. Dalawa sila lang? Tumambay lang ba talaga o nagpaputok ngayong bagong taon? Anong ginawa sa tingin mo? Tumambay lang ba? Ayan lang yung daan, di ba? Ito lang. Ito lang pala. Ito. May ilaw naman dito paggabi. Kaya lang. Ito yung ano. Wait lang. Ay, oo nga. Ayan, no. Tama nga yung sabi ng subscriber ko. Nag-iwan pa daw ng ebidensya dito eh. Ano ebidensya? Alak? Siyempre, pag tumatambay, may alak naman talaga yung iba. Ayun, no. Tanduay. Baka naman, charot. Ayan, may mga dalawang bote ng ano. May higaan. Ay, Diyos mio, Marimar. Oo nga. Maganda naman kasi yung itsura ng ano. Kanino kayo mo sila itong pinatungan? Oo nga. Parang presko nga dito, oh. Ito yung ano, oh.
Sino kaya yung magjowa? Nagtrending daw yun eh. Pinost daw sa ano eh. Hindi lang tayo pwedeng maglagay kasi naka-copyright or na ano tayo, nare-restrict. Nasaan yung ebidensya sinasabi ng subscriber ko? Galing daw siya dito nung nakaraan. Ay, oo nga. Ito nga. Naku po, maniwala kayo o hindi. Dito lang itinapon yung ebidensya. Delikado naman to. Ayan! Dalawa pa! Hala! Ayan guys. Gagi, bago pa. Ano po, pasintabi po ah. Dito siguro tumambay. Ay! Baka hinagis dito. Tapos, punta, imposible naman. Sinut dito, akala malalaglag sa ibaba. Pero hindi rin eh. Parang sinadya eh. Wala kayong respeto sa mga ano. Hmm? Grabe. Ayan pa oh. Parang bago lang. Mango. <laughs> Sana all may flavor. May flavor. Ang dami dito palang mga ano. Totoo nga, tama nga yung sabi ng subscriber. Baba na tayo guys. Delikado. Yan po oh. Sino po yung puntod dito may-ari? Sabi ko na eh. Hmm? Totoo yung aking ano, tama. Bago mag New Year. Wala kayong ano. Ayoko namang hawakan yan guys. Kadiri. Wala kayong ano. Sa tagal ko nang nagbablog ganyan guys, normal na yan na may ganyan. Itong kubo na to, ang saksi sa kanilang ano, pagbabagong taon. Baka tumalon yung girl para tumangkad. Charot. Tara na. Gabi na tayo.
Ang kalinisan ng kanilang lugar. Dahil ang kapayapaan sa kanila ay ang kanilang dignidad. Na bawat gumagawa ng ganyang bagay ay hindi sa kanila nagkakasala kundi sa itaas.